Hey mga mi, so wala muna tayong mini vlog for today kasi kauuwi lang din namin kaninang nine thirty and ginabi na nga kami ni Daphne kasi nagpunta kami sa mall at may binili kami. So ipapakita ko na lang muna sa inyo yung mga nabili namin kanina nung umalis kami. Dumaan kami kanina sa Mister D I Y and eto, may binili kaming artificial na flower para sa project nila Daphne. So may binili rin ako nitong panel na to dahil may, may binili nga ako na lalagyan ng mga toyo suka ko. So kailangan ko to para doon, kaya bumili na rin ako nito. And ito, nagpabili ng ganito si Daphne para ano siya, organizer ng mga ipit niya. So ganyan yung itsura niya. And para siyang yung box na maliliit. So wait lang, open natin. Sobrang sarap mamili sa Mister D I Y mga mi kasi ang mura lang nung mga tinitinda nila. So ganyan yung itsura niya. And tatlo na siya. Sabi ni Daphne, bibili na namin para naka-organize yung mga ipit niya at hindi pa kalat-kalat sa drawer. So ang cute niya lang mga mi kasi ayan o. Ganyan siya. Para siyang maliit na yung lalagyan ng mga damit. So ayan, ganyan siya. And ang mura lang din nito. Ito, bumili rin ako ng ganito. Ilalagay ko naman to sa ilalim ng ref namin. Kasi di ba kahoy lang yung sa ilalim niya. So, papalitan ko siya ng ganito para mas maayos siyang tingnan. So, ayan. fifty-four pesos lang yung bili ko dito. Sobrang mura niya lang. And ito, bumili na rin ako ng, ng sipitan na to kasi um, yung sipitan ko na, na nakalagay dun sa hanger, yung hanger na sipitan ko is minsan nasisira yung mga, ano, mga clip. So, bumili na rin ako ng ganito. Ang mura lang din ito. forty-eight pesos lang yata ito. Next naman natin. And bumili na rin ako ng brush paint. Ito naman panglinis naman to sa keyboard dahil yung brush ko na binili pang keyboard, hindi niya abot talaga yung mga sulok-sulok or yung pinakailalim ng aming keyboard. So, bumili na ako nito para mas mapabilis o mapadali yung paglinis ko ng keyboard kapag naglinis ako ng computer namin. And bumili rin ako ng ganito. Ito naman, lalagyan naman siya ng sauce. Ito ang cute niya. Grabe, ang liit niya lang. So, ito, um, lalagyan to ng syrup kapag ka, if ever na babaon sila Daphne ng pancake sa school. So, lalagyan na to ng syrup o kaya ng mga sausawan, ketchup, ganyan. So, ang cute niya. And mura lang din ito. Parang nasa fifty plus lang to. Anim na siya. Bumili na rin akong grater na to kasi lumang-luma na nga yung ganito namin and nangangalawang na. Kaya ngayon, papalitan ko na siya. At nag-add din si Daphne ng garbage bag. So, ayan. Bali, thirty pieces na siya. Small lang ata yung size nito. Bumili na rin ako ng No More Nails. Ito, eighty-five pesos yata yung bili ko dito. Kasi lalagay kasi ako ng cortina dito sa bahay. So, ayoko na, na magpukpok. So, may, may in-order na rin ako ng cortina. May kasama na siyang parang clip. Tapos, ididikit na lang siya. So, para mas matibay yung dikit niya, gagamitan ko siya ng No More Nails. Kaya bumili na rin ako ito. Bumili rin kami ng brush na maliit. Hindi ko alam kung saan gagamitin ni Daphne nito. Siguro sa pagka naglilinis siya ng bag niya. Kasi yung brush na ginagamit ko, nahihirapan daw siyang gamitin kasi malaki sa kamay niya. So, bumili kami nung maliit. So, ayan siya. Ang cute nito. Hindi siya masakit sa kamay kapag ginamit mo siya. So, ayan, ganyan lang siya. Very handy. So, next naman, ito, bumili na rin ako ng measuring cup kasi minsan may time kasi na parang gusto ni Daphne na yung magluto-luto ng mga dessert, ganyan. Kasi marunong na rin siya. So, nag, uh, bumili na rin ako nito para if ever na gusto niya nga gumawa ng mga, mga ganun, mga dessert-dessert, ayan, may magagamit siya.
Chane. Kailangan, kailangan namin to. Nakailang chane na ako. Kaya bumili na rin ako nito. And bumili na rin ako ng mga basahan na panglinis sa aming ref. So, ayan siya. Bali, three pieces, three pieces na siya. Nasa fifty plus yata to. And sobrang lambot nitong kitchen towel na to. Bumili na rin ako nito para kapag ka naglilinis ako dito sa bahay. Lalo na may mga tuta kami ngayon dito sa bahay. So, para mabilis na lang din yung paglilinis. Kaya, nag, kaya bumili na rin ako nito. Ang prepared ko sana na color is white. Kaya lang walang available na white. Kaya yellow na lang yung binili namin. And ito, bumili na rin ako nitong mga organizer na to kasi yung ibang grocery namin, wala siya talagang lalagyan. And yung mga pambaon, pagka may mga pambaon nila dapat, wala rin mismong lalagyan. So, nag-order na ako ng mga organizer na ganito. Ang mura lang nung, nung ganito kaliit. Nasa sixty plus lang tong ganito. And yung malaki naman, ito, eighty-three pesos. Kaya lang kasi tatlo na lang yung naabutan namin na ganito. Bibili sana ako ng limang piraso na ganito, kaya lang tatlo na lang siya. So, ayan siya. Ang ganda niya compared dun sa nabili ko nung una rin sa kanila. Mas, mas maganda to and mas makapal siya. So, ayan yung quality niya. Perfect na perfect to, lalo na kapag yung mga biscuit, yun yan, mga pambaon nila, mga cupcake, dyan lalagay. Then dito naman yung mga magic sarap, mga ganyan. So, ayun lang yung nabili namin sa Mister D I Y. And dumaan na naman kanina sa Watson kasi hinahanapan ko ng vitamins yung panganay kong anak. Kaya lang kasi kailangan daw, pagka thirteen years old na, kailangan may reseta na daw kapag ka naghahanap ng vitamins pang thirteen years old. Kasi magta-thirteen na siya sa twenty. So, dumaan ako sa Watson kanina, binilan ko lang si Daphne nitong um, Pretty Secret Color Me Soft Me na tinted lip balm. So, ayan, sabi ko sa kanya, gumamit na rin siya ng ganito kasi minsan ang putla tingnan nung kanyang labi. So, safe naman siya sa kids. So, ito yung mga nabili namin kanina mga mi sa Mister D I Y. And ito naman yung iba pa namin. Wait lang, tabi ko nga lang muna to. Um, bumili na rin pala ako nitong organizer na to kasi dumating na yung binili ko na kitchen organizer cabinet. Kanina lang din. Pero hindi ko pa siya na-open mga mi. Uh, bukas, i-assemble ko na siya and bibidyoan ko lang siya para makita ninyo. So, ayan. Iligpit ko muna to para hindi naman siya magulo tingnan. And mga mi, ito naman yung nabili namin kanina sa ibang shop naman to. Nagdumaan din kami kanina sa Japan Home Center. And ito naman yung mga nabili namin sa Japan Home Center kanina. Ayan, tanggalin ko na lang siya. So, bumili ako nitong uh, laundry net bag mga mi para sa mga undies and bras para hindi naman masira yung mga garter ng mga undies and bras. And bumili na rin ako nitong measuring cup and um, teaspoon or spoon. Uh, ten pieces na siya. So, ayan, ninety-nine pesos yata yung isang set na na ganito. And bumili na rin ako ng triple A na battery. Ayan, triple A na battery para sa aking timbangan. And bumili na rin ako ng ceramic na peeler. Kaya lang, wala akong nabiling white. So, blue na lang yung binili ko. Kasi yung peeler namin mga mi, sobrang pangit na ng tingnan. Ang dumi-dumi na ng tingnan. Kaya, papalitan ko na siya. And ito naman yung sa ibang shop naman to. Sa ibang shop din to. Na pinuntahan namin kanina. So, bumili lang din ako nitong whisk kasi yung whisk namin dito sa bahay is sira na siya. So, bumili ako ng bago and heavy duty na yung binili ko. Kasi kapag nagluluto ng pancake si Daphne, pati si E J, gahanap sila sa akin ng whisk. Wala silang magamit. And bumili lang din ako nitong maliit na brush na to, panglinis-linis lang sa lababo or kaya naman sa C R. So, ganyan lang siya. Mura lang nito, sixty-four pesos lang siya. So, ayan siya, napaka-cute niya. And bumili na rin ako ng lalagyan uli namin ng tubig. Ayan, naka-buy one take one kasi ito for only one eighty lang siya mga mi. one point eight liters na siya. Buy one take one for only one eighty. Diba? Mura na lang. Kaya binili ko na. So, bukas mag Upload na lang ako ng aking ganap tomorrow kasi mag-assemble din ako ng kitchen cabinet organizer na nabili ko. Maglilinis na rin ako ng ref kasi mamamalengke na rin ako at mag-grocery na rin. So lalaman na natin yung am- aming ref kasi nga wala na siyang laman. Ubos na siya mga mi. Kasi kagaya ng sinabi ko sa inyo, ubusin ko muna yung laman niya bago ako mamalengke and mag-grocery. So ayun lang muna for now. Bye!